Danica Sotto kinompronta si Pauleen Luna matapos ubusin ang ari-arian ni Vic Sotto. Sa isang nakakagulat na pangyayari, napabalitang kinompronta ni Danica Sotto si Pauleen Luna matapos ubusin ang ari-arian ni Vic Sotto. Ayon sa mga pagkakatiwalaang source, hindi na napigilan ni Danica ang kanyang galit at hinanakit dahil sa tila pagwawalang bahala ni Pauleen sa mga naipundar ng kanyang ama. Matagal nang usap-usapan sa showbiz circle ang tila hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng dalawang Sotto. Ngunit tila ngayon linggo umabot ng sukdulan ang tensyon nang diretsahang harapin ni Danica si Pauleen sa kanilang tahanan. Ayon sa mga saksi, matapang na nilahad ni Danica ang kanyang mga hinanaing. "Hindi ko kayang panoorin na lang ang lahat habang nasasayang ang mga pinaghirapan ng daddy ko," wika ni Danica. Bagamat wala pang pahayag si Pauleen hinggil sa issue, may mga nagsasabi na sinubukan nitong magpaliwanag ngunit hindi nakinig si Danica. Si Vic Sotto na kilala bilang isa sa mga haligi ng Philippine entertainment industry, na kasalukuyang tahimik sa issue ay tila pinipili ang hindi pagsasangkot sa mga intriga, ngunit marami ang nag-aabang kung paano niya haharapin ang bagong pagsubok na ito ng kanilang pamilya. Sa kabila ng mga kontrobersya, umaasa ang kanilang mga kaibigan at kapwa-artista na sana'y magkaharap ang dalawa sa isang payapang usapan. "Lahat ng problema may solusyon," sabi ng isang malapit na kaibigan ng pamilya. Importante lang ay magkaintindihan sila at magbigay ng daan sa pagkakasundo. Sa ngayon, ang lahat ay umaasa na sana'y maayos ang gusot sa pagitan ng dalawang mahalagang babae sa buhay ni Bossing Vic Sotto.